Totoo talaga ang kasabihan, the more bashing, the more blessings, and the more hate, the more project. Bakit may tao na ayaw sa SB19? Super bait sila at talented.
Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Ito pala ang basher ng SB19, si Dave Papa Pampams. Ayaw niya sa SB19, hate niya ang The King of P-Pop. Meron siyang 81 followers at grabe ang kanyang tagline, "I will protect our blah blah blah." At ito pa, ang kanyang profile pic ay andyan si Pablo. Bakit andyan si Pablo? Eh, ayaw niya sa SB19. At grabe ang bastos niya. Ang bastos ng Dave na yun. Sinama talaga ang bastos na words dyan ni Bisaya. Alam natin kung ano yung ibig sabihin ng ganyan. Bastos talaga yan, grabe. Boring daw ang 7th anniversary ng SB19. At last na daw ang show nila o concert sa Araneta. Tingnan natin na bantay kang Dave ka pag last na to ng Araneta, pag hindi last, tingnan natin. At yung year-end party ng isa ay masaya daw. Tingnan natin. Grabe naman makakomento itong nga si Dave. Parang may ginawang masama ang SB19 sa kanya. Sabi nila, huwag patulan pero hindi maiwasan. Sabi pa niya, hindi daw world tour na tinatawag ang concert ng SB19 dahil pauwi-uwi ng Pilipinas. Siyempre, professional sila. Mayroon silang mga showbiz commitment, may endorsement sa Pilipinas, may mga ibang event na kailangan gawin dahil yan ang obligasyon nila. They are very professional, hindi sila nang-i-Indian. Yan ang commitment nila na nakasulat sa kanilang schedule na dapat sundin para maging maayos, hindi magulo ang kanilang schedule. At hindi yan imbento dahil wala silang ginagawang masama. Sila ay marangal na nagtatrabaho at may mga talento at very professional. Pauwi-uwi sila ng Pilipinas dahil ibig sabihin marami silang endorsement, maraming project, blessings dahil totoo silang talento at mabait at mapagkumbaba.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.